ko. Kaya ko to. Kaya ko to. Kaya ko to. Kaya ko to. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Ah, may, may lang ako sa labas pero kaya mo yan. Focus ka lang sa gula. Ano positive, bulang kaayaw. Kaya, mo yan. Sige, SSS on your size, ha? Talaga, kaya ko to. Napapayat, takutin. Sige na. lang, Kaya ko to. Kaya ko to. oleh to? Ciken to? Mmm.. Ha? Harimuuu Baap? Ooo.. Jonelah tunggu oh, jangan langsung pun aku nafsu Sayara jaaom? Nolay.. Quran.. Rekaf Nih.. Grah.. nali... na nak.. ooo.. yang.. chicken ku Aku seppuan.. thank tanya Iwan kerana kau kita. writing Eins.. PC. Sayara k Saya try K serap hmm. Serap mahal, <tinyo> eh. mahal. dong hmm. Tinata kamu ini namanya aku Mahal Masak mbak, tiba mau sih Hmm. Ayo exercise aku. Bukan mula exercise aku. Promise, ang serap. Hmm. Coba. Coba serap apa? Kau ngapa lasang? Lasang lasang. Lasang apa? Lasang chicken. Chicken nama Sabi sa'yo, masarap to eh. Um, amin mo, amin mo, amin mo. Um, di ba? Sarap, tingnan diba mo na, tingnan diba mo na. Diba Ayoko, exercise ako, S talaga. Diba, mm. Papasexy ako. Ayoko so diba, ayaw, ha? Oo, uh, um, ko talaga. Ito, ito, pa diba, dalit ako. Um, ayaw mo. Mm, <sighs> di ba? Oo, oh, pero exercise talaga ako eh. Papasexy ako. Oh. Wala, ma. Nagpap-exercise talaga. Diba Ayoko talaga? Ayoko talaga. Sagrado, diba, ayaw, ma. Oo. Oh, oh. Sige, ito. Hmmmm Puling tanong, ayaw mo ba? Ayaw mo ko talaga Ayaw mo talaga? Exercise yeah. ako, magpapasexy ako Ayaw doon nyo si Insay, tara na tayo nilang makakain Wala Oh, hindi lang, yeah. okay. wait, lang mama. wait lang wait lang, wait lang Ano? Hindi pala, gusto ko pala, gusto ko pala Hindi, hindi ka pwede nga, nag-exercise ka Hindi, bukas na ako mag-exercise So, pa, papasexy pa, pa, ka diba? Di, pa, hindi pa Kemudian tak apa, eser saya. Kemudian. Kemudian tak apa, eser saya. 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 Kemudian tak